Isang gabi ng linggo sa set ng Gandang Gabi Vice, nagkaroon ng espesyal na episode na puno ng kilig at emosyon. Si Vice Ganda, ang laging energetic at witty na host, ay nagbigay ng sorpresa sa kanyang mga bisitang sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Kamakailan lang ay nireveal na nila sa publiko na sila na nga ang magkasintahan. Habang naghihintay sa backstage, naramdaman ni Kim Chiu ang kaba sa kanyang dibdib. Alam niyang may mga tanong na maaaring maglabas ng kanilang tunay na nararamdaman sa isa't isa. Si Paulo naman, cool at composed, ay handa nang harapin ang anumang itatanong sa kanya. Nagsimula ang show sa usual na kasiyahan at tawanan. Si Vice Ganda ay nagbigay ng ilang light-hearted na tanong sa simula, pero makikita sa kanyang mga mata ang isang planong pagpapakilig sa lahat. So, confirmed na confirmed na kayo, Kim at Paulo, panimula ni Vice Ganda na may malalim na tingin sa dalawa. Ano ang masasabi nyo sa dami ng suporta mula sa fans at sa industriya? Nagkatinginan sina Paulo at Kim, at makikita sa kanilang mga mata ang kasiyahan. Sobrang thankful kami sa lahat ng sumusuporta, sabi ni Kim. Hindi namin in-expect na ganito kainit ang pagtanggap sa amin bilang magkasintahan. Paulo, patuloy ni Vice, ano ba talaga ang nagustuhan mo kay Kim? Ngumiti si Paulo at tumingin kay Kim. Kim is an amazing person, inside and out. Her kindness, her passion for her work, and the way she cares for the people around her, lahat ng yan ang nagustuhan ko sa kanya. She's my inspiration. Nagtilian ang audience, at makikita ang pamumula sa pisngi ni Kim. Hindi na napigilan ni Vice ang kanyang kilig. Kim, ikaw naman. Ano ang nagustuhan mo kay Paulo? Medyo nahihiya pero puno ng kasiyahan, sumagot si Kim, si Paulo ay napakabait at supportive.
He's always there for me, and he makes me feel loved and appreciated every single day. Hinawakan ni Paulo ang kamay ni Kim at nagsabi, "Kim, hindi na kita papakawalan." At dito na pumutok ang pinaka-inaabangang revelasyon. Si Vice Ganda, na hindi na nakapagtimpi, ay biglang nagsalita. "Alam nyo, botong-boto talaga ako kay Paulo para kay Kim. Alam kong tunay ang nararamdaman niya." Naging emosyonal si Kim sa narinig. "Talaga, Vice. Thank you. It means a lot." Nagbigay ng kanyang mga mensahe si Vice Ganda para sa dalawa. "Kim at Paulo, napakasarap makita kayong dalawa na masaya. Sana'y magtagumpay kayo sa lahat ng aspeto ng buhay, lalo na sa pag-ibig. Alam nyo, ang importante ay yung respeto at tiwala sa isa't isa." Napuno ng emosyon ang studio. "We promise to take care of each other," sabi ni Paulo habang nakangiti kay Kim. Nagpatuloy pa ang show sa maraming tawanan at kwentuhan tungkol sa kanilang mga plano sa hinaharap, kanilang mga proyekto, at kung paano nila binabalak balansehin ang kanilang personal na buhay at karera.